Sa iba pang balita, tumaas ang porsyento ng cybercrime, identity theft o pagnanakaw ng identity sa social media para mang-scam. Nagbabala ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC sa publiko sa paglaganap ng love scam ngayong nalalapit na ang Valentine's Day celebration. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Sabi nga, ang Pebrero ay buwan ng pag-ibig. At kaugnay nito, nagpaalala ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa pag-usbong ng love scam, lalo't papalapit ang Valentine's Day celebration. Kabilang sa uri ng love scammer ang sad boy o sad girl na magkikwento ng malungkot niyang buhay para magpaawa at makahiram ng pera sa biktima. Mayroon ding The Seducer, kung saan gagamit ang scammer ng kaakit-akit na profile at manghihingi ng pribadong impormasyon, pati na hubad na larawan ng biktima na gagamitin kalaunan pang blackmail. Isa pang uri ng love scammer ang The Investor na gumagamit ng profile ng isang foreigner at nagpapaniwalang may marangyang buhay para maakit ang biktima na mag-invest ng pera. Mayroon namang nagpapanggap na sundalong nakatalaga umano sa Asia o Middle East at naghahanap ng lifelong partner. Target ang middle-aged na kababaihan, pahulugin ang loob at dito na manghingi ng pera. Marami pang uri ng love scammer gaya ng tinatawag na The Escort, Blackmailer, Slow Burn at Predator. Ang PNP Anti-Cybercrime Group nagbabala rin patungkol sa love scam.
Some, maybe, they are looking a relationship online during the month of February dahil alam mo naman yung sinasabi nilang malamig ang panahon nila during February. So, yun ang nangyayari kung minsan. That is a peer pressure among their friends, maybe families, or office mates. So, kumbaga itong isa, naghahanap ng karelasyon sa online.
Sabi ng PNP-ACG, hindi lang tuwing Pebrero, kundi walang pinipiling buwan o araw ang love scammers.
Pinakamagandang gawin po dyan ay kailangan nilang mag-report sa amin. And then they will be providing all the communications, lahat ng ebidensya na pwede nilang ibigay sa amin. And so that we can help to trace and identify yung mga perpetrators na ganito. Kasi ang dulo po talaga ng love scam ay pera.
Nakamatyag din ng PNP-ACG sa cyber identity theft, isang uri ng pagnanakaw ng identity online upang makapangbiktima o mang-scam.
So merong legitimate na tao, kinukuha ang kanyang identity through the use of social media or through email or even, ang sabi ko kanina, even YouTube channels or any platform that can identify a person na ito ay para bang it is a true person pero somebody is manipulating that information. For example, maraming mga social media accounts na bigla nilang may nanghihingi ng pera.
Or meron namang yung nadisgrasya ako, kailangan ko ng tulong mo. And then at the end of it, nanghihingi siya ng pera.
Sa datos ng PNP-ACG, 12% ang itinaas ng cyber identity theft. Hindi naman daw nakakaalarma ang bilang at marami sa mga naiulat na kaso ang natugunan. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.